Tayo, mga ka-Mother Earth, ng paksiw na bangus. Yan. Yan, lagay natin yung rekado. Siyempre, bawang, sibuyas, at luya. At siling berde. Siyempre, lagay na rin natin yung mga sahog. Ampalaya, okra, tsaka yung talong. Yan. Sama-sama na natin yan, mga ka-Mother Earth. Yan. Yan. Tignan natin kung luto na. Yan. Kumukulo na ating paksiw. Baboy. Yan, mga ka-Mother Earth. Ito na ang ating paksiw na bangus na may baboy. Yan.